What's up guys? Good afternoon, yan no. Nakapag water change na tayo sa ating mga aquarium. Yan, no? Sobrang gaganda na tingnan. Ito pala yung ating mga PKBM. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga PKBM. Yan, oh. Mga pour out natin yan. And then may second batch, yan oh. Grabe, sobrang rami. Ito yung ating mga betas. Di na nakita kasi pinapapabayaan na lang natin yung ating mga beta. Ano? Ito yung fry pala ng golden blue tail, yun oh. Para mga marble. Ang kulay na nakita ko ay dalawa na lang. Ano? White and black. Then dito naman yung ating Oscar. Ano kaya ang magandang pangalan dito sa dalawa? Comment naman kayo guys. Diyan sa may punit yung buntot, dyan sa wala. Kung anong pangalan yan. Then dito yung ating mga PKBM, yun oh. Medyo maliit pa. Dito nakapag-select na tayo ng dalawang male, yun oh. Gagawin natin yung breeder. Yan yung glitter eye. Yung isa ribbon. Ano? Ribbon pa ba yan? Or cotton na? Sobrang puputi, yun oh. Sa Gold Dust, dalawa na lang yung Gold Dust natin. Dito yung hospital breeding natin, yun oh. Mga PKBM, yung Yamabuki, breeder natin. Ito na pala yung ating setup ngayon. Sobrang solid na. Hindi na masikip tingnan, yun oh. Mga crossbreed. Yung EBM pa dito, sold out na yung isa doon sa likod, yun oh. Sold out na yon. Focus muna natin. Yun oh, sa likod. Sold out na yon. Ito na lang matitira sa atin. Tatlong male and one female. Mga crossbreed natin. Mga fry ng Yamabuki. Hinalo ko na dyan yung PKBM na kal. Magsiselect na lang ako dyan kapag malalaki na sila. Pag mga jubi na. Yan yung mga jubi natin, mga breeder. Gagawin natin yung breeder. You know, mga PKBM. Yamabuki, yan o. Sobrang ganda ng Yamabuki. Orange na orange. Mga red eye pala yan. Dito wala pa itong laman. Available pa yan. Ito lilinisan pa natin yan dyan na apat yan. Doon tayo sa likod. Inaayos kasi ni mama yung sa likod ko eh. Lalagyan ng isda. Yan o. Ayos. Doon tayo sa loob. Naayos pa kasi doon. Lalagyan pa natin doon ng mga fry. Yan yung ating bagong setup pala. Yan o. Sobrang lawak na. Hindi na masikip kapag may pumupunta dito bisita. Ayan o. PKBM natin. Yamabuki.
Setup natin ngayon. Dyan sa dalawa, wala pa yan dyan laman. Pakain pa natin ngayon Tubifex dun sa loob. Yung Tubifex natin. Para mabilis silang lumaki. Wala pa tayong BBS kasing extra ngayon eh. Yung setup natin. Rinaya lang natin yan dyan. And then tinakpan natin para hindi na sila kapag umuulan, hindi pumapasok lahat yung tubig kasi doon sila nagkakasakit. Yan na. PM natin. Baka yung mga gustong mag-order dyan ng Yamabuki, PKBM, PM lang kayo. Yan o, mga crossbreed na natin. Bigay ko sa inyo tag 150 yan. Ano, crossbreed, mga glitter aya. Nandito, oh, three colors. May white, orange, and ang pag nasa white color sila, nag-white sila parang gatas, kumukulay sila. Pero kapag nag-green water na yan, magiging gold na yung kanilang ulo, parang metallic na sila. Yan, oh. EBM natin, oh. Tagal manganak yan, oh. Grabe. Tagal manganak ng EBM natin. Wala pa tayo dyan ng harvest. Lahat, lagi sa PKBM lang tayo. PKBM natin, oh. Puting-puti. Ayan, oh. Baka matipuan nyo. Joke lang. Gagawin natin yung breeder. Presa na. Parami natin to. Ano, ganda nito, oh. Ganda. Bumagay dito sa ating setup.